Siguro daw hindi nakinabang etong si Maharlika. Yan naman ang pundasyon. Yan naman ang pinakadahilan ng away-away na itong mga D D S. Yung kanilang pakinabang. Nakalamang si ganito, walang nahita si ganere. So yan, nagsisimula yung bangayan at away na itong mga netong mga sakit ng ating lipunan ng mga D D S. <laughs> Magtrabaho kasi kayo. Hindi yung puro kayo sandal at asa sa mga politiko. Oh, pag walang nahita, lilipat sa kabila. Yan po ang sistema na itong mga D D S vloggers na madalas ay nagmamarunong. Akala mo talaga ang gagaling. Akala mo talaga may mga alam at dunong. <laughs> Yan. Mm, etong si Maharlika, malapit na to. Sa tingin ko ha, malapit na itong si Maharlika at si Roque na maaresto. Hindi na talaga tatagal yung mga yan. Paranoid na nga etong si Maharlika eh. Kasi kung minsan um, madalas tong mag-travel at paranoid na yan, di ba? Siyempre, alam niya na any moment pwede talaga siyang damputin. Hmm. Yon, eto, meron na naman siyang inaakusahan na kuno ay nakinabang doon sa Salamat P R R D. Kung naalala niyo po, napakaraming inilunsad na mga rally at pagtitipon na, na di umano nga ay pasasalamat kay, kay P R R D. Naalala niyo yon? At ang itinuturo na itong si Maharlika ay ang grupo nga daw ni na Alpotera at etong Kipay, kung sino man ito. Pero yun nga, ito yung mga nasa paligid ni Digong. Yung isa dito ay yung aide ni Digong na kuno ay kabit pala din ni Digong. Yon, yan, ang gulo no, ang gulo ng mundo na itong mga D D S. No wonder, no wonder, hindi tahimik ang kanilang pamumuhay. Magugulo rin ang isip ng mga yan. Ah, doon sa mga inilulungsad na Salamat P R R D, kadalasan na andyan si Digong. Diba? Kadalasan guest si Digong. Pero talaga, ginamit pala si Digong doon. <laughs> Mukha kasing alam ni Digong na siya ay ginagamit. Ay di, tanga siya. Diba? O, o baka naman, ang isa pang nakikita natin dito, baka naman wala talaga kasing nahita, walang na, walang nakuhang pakinabang etong si Maharlika. Kaya ngayon, nagngangawa. O ayan, pera-pera lang daw ang labanan, pera-pera lang daw ang usapan dito sa grupo ng mga D D S na ito. At natural na D D S ka, Maharlika, kayo ni Harry Roque. Hindi kayo ligtas dyan. Kasama kayo dyan sa ganyang klaseng kalakaran. Kalakaran na pera-pera lang. Good luck.